Magandang araw sa inyo mga kawalastik. For today's video nga pala dito, samahan nyo kami dine sa palayan. Ngayong araw nga pala hong ito, mag-aani kami ng palay kahit kainitan. Eh di aray, mahigpit na kagkagan. Ay sadyang gayaon pag kinakailangan.
Aray, pang-ulam namin.
<laughs> Bago nga pala kami mag-umpisa, eh di aray nilagyan na ng gas. Ay sige, salinay. Ara naman nga ho pala ang aming aanihin. Merong karamihan. Ari ho ay sa tiya ng palayan. Kahit kainitan, ay walang G Walastik. Mas magalay sa bibili ng bigas. Ay tunay ka. Fast forward tayo mga kawalastik. Ngayon nga pala ho ay tapos na mag-anay. Ay hindi ko na ho nabidyohan ng ari ay naandar at pagkakainay. Bukod ho doon ay kakaunti ang aming katulaw. Eh di ako'y gumanap na lamang kaysa hawak ay cellphone. Ay mismo, ari nga ho pala si Pinsan, nakakamada ng pansay. Pansit baga naman ng baka. Kasama ko din ho sa utol. Pwede na mag-asawa at meron ng kahoy. Ari nga ho pala ang aming naanay. Apat na sako at kalahatay. Luto ng tinola. Pwede nang tumuka. At habang kami nga pala namamahinga, eh di aray kami kakain na rin. Ay siya, kain na kayo. Ari nga pala ang tiya, napayak sa sarap ng lasa. Eh di aray, nakain na sila. Ay sa tunay ho lamang, sa amin ho nga angkan, usong-uso na ho ang pagkakaisa. Itataas na ang pansay! Hindi pa hulaw, naghahakot na naman. At kung kayo nakabot sa bidyong ito, baka pwedeng papalaw ng ating Facebook page, Walastik Vlog two point zero nga pala. Ganon din ho sa ating YouTube channel. Pa-subscribe na din. Salamat ho. Paki-comment na lang ho sa baba kung kayo'y taga-taga saan ng aking mga kahuntahan. Siya paano, hanggang dito na lamang ho. Salamat ho sa panonood. Love you! Ay tunay ka!